Magandang araw sa iyo. Ngayon, may sisiyasatin tayong isang makapangyarihang ideya. Galing to sa aklat na The Mission of Majesty. Ang sumulat nito ay si Chris R. Velasquez, isang Pilipinong missionary pastor. Actually, 25 years na siya dito sa Pilipinas. Hinimay namin yung ilang bahagi para sa iyo. Okay, ano ba ang layunin natin dito? Ang gusto nating suriin ay isang pananaw sa misyon na medyo iba siguro sa naririnig mo. Kasi karaniwan, pag misyon, iniisip natin pagtulong, di ba? Pagkumbinsi, o yung pagbabago ng buhay ng tao. Pero eto yung hamon ng aklat. Paano kung ang pinakaugat pala, yung pinakasentro, ay yung pagpapakita ng kadakilaan o glory ng Diyos? So kung naghahanap ka ng mas malalim na kahulugan sa mga ginagawa mo, para sa'yo to. Sige, umpisahan na nating himayin to. Yun nga, pag narinig natin yung misyon, usually ano ba? Pagtulong sa kapwa, pag-ahon sa kahirapan, pag-share ng faith para sa salvation. Okay naman yun eh, valid yun. Pero tinutulak tayo ng aklat na tingnan sa ibang anggulo na yung sentro daw talaga, hindi yung resulta sa tao, kundi yung pagpapakita ng kaluwalhatian ng Diyos. Ano ba itong kaluwalhatian or glory na to? Medyo malalim pakinggan eh.
Oo, magandang tanong yan. Kasi hindi lang siya yung parang kislap lang, no? O ningning na panlabas. Yung ugat niyan galing sa Hebrew na kabod. Ang ibig sabihin niyan, bigat. Yung parang substance, bigat talaga. Tapos meron ding Greek, yung doxa, na parang karingalan o yung opinyon tungkol sa tunay na halaga. So pag sinabing glory ng Diyos dito, ang tinutukoy yung kanyang likas na halaga. Yung kanyang di matitinag na katangian, yung bigat niya, kumbaga. Mahalaga yung kabod kasi pinapakita na hindi lang siya show, ito yung essence niya. Sabi niya sa aklat, ang misyon daw, parang pag-aninag, pagpapakita nitong katangian niya. Importante, hindi para dagdagan siya, kundi para ipakilala kung sino siya talaga.
Gets ko. So, kung ang pinaka-goal pala ay ipakita yung bigat, yung halaga ng Diyos, paano naman pumapasok dito yung isa pang konsepto sa aklat, yung pagsamba, yung worship?
Ayun, yan lalong lumalalim. Kasi ginamit ng aklat yung sikat na sinabi ni John Piper. May misyon dahil walang pagsamba.
Teka, parang baliktad.
Oo, medyo baliktad sa iniisip natin, di ba? Kasi akala natin, nagmimisyon tayo para magresulta sa pagsamba. Pero ang view dito, Yung mission mismo, nag-e-exist siya kasi kulang pa. Kulang pa yung pagkilala at pagsamba sa Diyos sa mundo. Yung pag-e-evangelize daw or pagkumbinsi, parang ano lang, parang invitation lang papasok sa isang mas malaking party. At yung party na yun, yun yung pagsamba. Ang pagsamba daw ang ultimate goal, hindi lang siya bunga, siya yung mismong pupuntahan.
Wow! Nakaka-shift nga ng perspective yan. Okay, pero kung ganito ang pananaw, ano naman yung mga posibleng bitag o panganib? Baka kasi may mag-isip, teka, paano na yung mga taong tinutulungan natin? Baka mawala yung focus doon.
Oo, valid concern yan at tinackle din yan sa aklat. Mahalaga raw na bantayan yung mga panganib pag nawala sa focus yung tunay na purpose. Isa na nga dyan yung tinatawag na savior complex. Alam mo yun, yung feeling na ako yung bida dito, ako yung tagapagligtas.
Ah, oo. Yung parang mas napapansin ka pa kesa sa Diyos.
Eksakto, yun na yun. Tapos isa pa, yung pagiging sukatan lang ng success ay yung bilang. Yung statistics, ilan yung na-convert. Siyempre mahalaga yung lives changed. Pero ang danger, baka ma-miss natin yung mas malalim na pagbabago at yung pinaka-main point, luwalhatiin ng Diyos. At kasama na rin dyan yung paalala na maging culturally sensitive. Iwasan yung parang cultural imperialism. Yung ipipilit mo yung sarili mong way na akala mo superior. Hindi naman yun nagbibigay luwalhati sa Diyos na kumikilos sa iba't ibang paraan, di ba?
Malinaw yun. Ngayon, para hindi lang tayo puro konsepto, merong bang mga practical na mungkahi yung aklat? Paano isabuhay to?
Meron, meron. Halimbawa, yung reframing initiatives. Pagbabago ng salamin sa pagtingin sa mga programa. Imbes na tanong lang, effective ba? Tanungin din, paano to nagpapakita ng glory ng Diyos? Gets mo?
Ah, okay. Parang dagdag na layer ng tanong.
Oo. Tapos, yung integrating worship into daily life. Hindi lang Sunday worship, pati sa trabaho, sa pamilya, sa araw-araw. Pati rin yung focus sa tunay na community transformation, yung pagbabago sa komunidad na nagre-reflect ng kanyang paghahari. At saka yung paggamit ng storytelling, pagkukwento ng gawa ng Diyos, hindi lang ng gawa natin. May exercises pa nga sa dulo ng aklat para dito eh.
Interesting. At nabanggit din ata yung tungkol sa mga pangalan ng Diyos, tama ba? Paano yung connected?
Oo, binigyan halaga rin yon. Yung mga pangalan niya like Jehovah Jireh, yung Panginoong nagkakaloob, di ba? O Jehovah Rapha, yung Panginoong nagpapagaling. Sabi sa aklat, hindi lang yan mga title. Bawat pangalan daw parang bintana. Nagpapakita ng iba't ibang facet, iba't ibang aspeto ng kanyang katangian, nung kanyang kabod, yung bigat at kaluwalhatian niya.
Kaya yung pagpapakita sa kanya through these names, direct na pagpapakita ng kanyang majesty. Yan yung puso ng misyon sa view na to.
So kung ibubuod natin, ang laking bagay dito ay yung pagbabago ng focus, ano? Ang misyon hindi lang siya tungkol sa mga ginagawa natin para sa Diyos, kundi mas tungkol sa pagiging salamin ng kanyang kaluwalhatian at ang pagsamba yung pinakapuso at goal, tama ba?
Worker lang, patungo sa pagiging worshipper na nagpapakita ng kanyang kadakilaan sa lahat ng ginagawa. At ang tanong na yon, para sa iyo na nakikinig, paano kaya nito mababago yung tingin mo sa trabaho mo, sa paglilingkod mo, o kahit sa mga simpleng pakikitungo mo sa iba araw-araw? Posible kayang makita mo ang mga to bilang paraan ng pagsamba, bilang pagpapakita ng kanyang bigat at halaga?
Oo nga. At iiwan namin sa iyo itong isang hamon na pag-isipan mo. Paano kung ang tunay na sukat ng tagumpay natin sa work, sa family, sa ministry, ay hindi lang yung resultang kita ng tao, kundi kung gaano kalinaw nitong naipapakita ang isang layunin na nakasentro talaga sa kaluwalhatian ng Diyos. Ano kayang isang maliit pero konkretong paraan na maipakita mo ang kaluwalhatiang ito sa buhay mo? Bukas, pag-isipan mo ha.